Mga idol, mga kaboy baboy, uh, kauwi po lang ni Idol Boy Baboy dito sa bahay at tayo po ay kumuha po ng biik dito po sa farm sa Sitio Barang, ah, sa Sitio Ranso ng Barangay Matipo, Calaca City. Nakakuha po tayo ng fifteen heads plus six heads na biik para ibigay sa ating mga minamahal na buyer at mga sure buyer na mag-aalaga, na pinipilit po natin mabigyan sila ng mga magagandang klaseng biik at may mga kalidad at mga kompleto bakuna ang mapabigay natin sa kanila para hindi naman po kawa-awa yung mga mag-aalaga na mabibigyan natin ng biik. Hindi po dapat kailangan laang natin ay kumita. Kailangan din po natin mga idol ay mabigyan natin ng tamang alagain ng ating mga buyer. At ang pira po namang ibinili ng mga yan ay hindi ko saan laang kinuha, ay kailangan ay matibay ang maibigay nating biik sa kanila, mga idol. Sa mga naghahanap nga po pala ng biik diyan, meron pa po si Boy Baboy na twenty-two piraso dito po sa farm sa Calaca City. P M lang nyo po ako, Victor Pagaliwangga sa Facebook, mga idol. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga supporters ni Boy Baboy sa YouTube. At tayo po ay pumapalo na ngayon ng six hundred subscriber. Salamat po sa patuloy na pagsuporta mga idol. At ito po naman ay hindi para lang po sa uh, akin, ito po ay para sa lahat. At pagdating ng panahon at tayo kumikita na kaunti, itutulong din po natin sa kapwa mga idol. Dire-diretso lang po tayo. At may awa ang Diyos, makakamit din natin ng tagumpay. Uh, please subscribe and share and notification bell lang po sa vlog ni Boy Baboy. At ito po ay para sa ating lahat, mga idol. God bless all.